Yung mga ginawa ko so far, wala pa akong na love team, pero mas ideas centric or mas character studies sila.
Mm.
Ah, parang m- minsan ah mayroon akong nabasa na review na parang anti-romance, <laughs> parang ganun.
<laughs>
Pero it's still romance, parang ganyan. Parang parang may mas mas, mas may pagpo-pull back kumbaga.
Mm. Mm. Do you agree with that assessment na it's the anti-romance romance?
Yun. Baka. <laughs> Baka anti-romance romance kasi di sila madalas magkatuluyan.
<laughs> Oh. Oo. <laughs>
Lagi silang ano, so parang isa rin yun actually sa feeling ko, um, it depends on what moves sa mga tao at the present time, parang ganyan. So may ano yon, siguro panahon, <laughs> mas nagiging realistic na rin ngayon yung mga love story, di ba? Parang dati merong um, typical yung grand gesture, habulan sa airport, di ba? Tapos magde-declare ng love. So, ngayon parang hindi na siya gano'n, di ba? Parang mas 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 naka-root na sa ano yung nangyayari in real life. Parang ganyan.
I mean, interesting na shinare niyo yun, Direk, kasi di ba parang yung iba, they seek romance movies and particularly the happy endings ones, the happy ending ones, kasi di ba they want comfort.
Hmm.
Parang gusto nila, parang okay, kung hindi masyadong, ah, di ba, kung hindi masyadong masaya <laughs> yung mga sarili kong experience, di ba?
Mm-mm, mm. Mm-mm.
Parang I'll just live through these characters.
Yeah, oo. Siyempre lalo na sa sinehan, di ba? Parang yun nga sinatawag nila, may escapist tendencies na gusto ko munang mag-enjoy. So gusto kong makarelate sa kanila but somehow be it it can have a different experience, these characters, di ba? Parang kung hindi ko to na-experience, hindi ko pa ako nai-in love, nai-in love ako with them. Parang ganyan. Or kung hindi pa ako heartbroken, na-heartbreak ako sa kanila. O pang heartbreak, pag heartbroken naman ako at nakikita kong heartbroken din yung mga characters, relate na relate, iyak ka naman ng iyak sa sinehan.
And even the anti-romance romance, yung sabi mo nga, well, when we say anti-romance, ibig lang sabihin, realistic in a way, di ba?
Mm, parang realistic or complicated, ganyan.
Complicated.
Kasi parang even yung pelikula ko, um, Meet Me in Saint Gallen, ano yun eh, na-shoot yun ng nagkatuluyan sila sa Switzerland. And then during, nagkaroon ng F G D yung mga producers. And then lahat ng nag-F G D, or ha- mga eighty percent of the reactions, parang ayaw nilang magkatuluyan.